Kulang, kulang yung unan ko doon.
Gusto mo bumili?
Opo, kano bili, bili na lang natin.
Lahat? Lahat bibili?
Kawawa. Kawawa naman si Kuya eh.
Hindi, yung ano lang, pumili ka lang. Magkano ba isa?
Ano po yan? Bulak po, three fifty po isang pares. Tapos ano, two hundred isang peraso.
Ito, ito.
Tapos dito po, one eighty po isang peraso.
Ah.
Unan.
Oo.
Unan.
Oh, sige, oh.
Sino mo lang, unan.
Oh, yun, nasa sabi.
Unan mo diya, unan.
Oh, unan lang.
Tagti, ano kaya, sabi mo to? three fifty?
Apo, isang pares.
Pwede, oh, siyempre may sasabihin ka.
Ah, ah, unan po kayo, three fifty lang po yung isang pares.
Hindi natawa kasi baka sabihin nanloloko ka doon.
Ah, sige, okay, okay, okay.
Kailangan seryoso ka.
Okay, seryoso. Paano ba yung seryoso?
Oo. Yung una, nabili na po kayo ng unan. Kailangan.
Seryoso? Ano bang mukha ng seryoso?
Oh, sige.
Oh, unan po kayo, three fifty.
Hindi, hindi. Uh, magandang hapon po at uh, habang kumakain po kami dito ni Jeffrey, dito po sa may isang kainan dito, ay may nakita po ako dito nagtitinda po ng mga unan. Ayun po. Ang dami ng tinda. Kamusta, boss?
Ha?
Magandang hapon. Kamusta?
Ganda nga po.
Oh, kamusta naman? May nabinta ka na ba?
Wala pa, sir. Wala kanina pang alas nuwebe.
Hindi na pa alas nuwebe, wala ka pa nabinta? Taga saan ka ba?
Wala. Taga G M A po, Cavite.
G M A? Ano yun?
Layo.
Naglalakad, naglalakad ka lang?
Lakad lang po.
Ang layo. Doon pa.
Opo.
Layo.
Alam mo yung uh, napunta tayo doon sa Carmona.
Opo.
Namasyal tayo doon.
Opo, doon po.
Sa lugar na yon. Siya, doon pa sa may banda G M A pa.
Malayo. Tapos lalakad lang.
Lakad lang niya. O, kaya mo yan. Titinda ng unan.
Doon ako dumadaan sa Riles.
O, ikaw nga, magtinda ka nga.
Yeah.
Sige nga. Baka gusto mo, magtinda ka ng unan. Sige, mag-try mo. Ano pangalan mo, boss?
Dodi Boy po.
Ha?
Dodi Boy.
Lodi Boy?
Dodi.
Oo.
Pero meron ka na ano, pamilya.
Pamilya.
May anak po, may pa-anak po ako, apat.
Apat.
Ito yung, ito yung uh, ginagawa mo.
Nasa akin lahat. Ito lang po, tsaka tinapa.
Uh, trabaho mo.
Nagtitinda rin po akong tinapa.
Tinda ka ng tinapa. Yan, oh, wala pa na ano.
Wala pa sa ano?
Eh, may una naman kami. May unang ka ba doon?
Meron pero ano, kulang yung ano.
Ano?
Kulang, kulang yung unan ko doon.
Gusto mo bumili?
Opo, kano bili, bili na lang natin.
Lahat? Lahat bibili?
Kawawa. Kawawa naman si Kuya eh.
Hindi, yung ano lang, pumili ka lang. Magkano ba isa?
Ano po yan? Bulak po, three fifty po isang pares. Tapos ano, two hundred isang peraso.
Ito, ito.
Tapos dito po, one eighty po isang peraso.
Ah. O ito, gusto mo dito?
Opo, gusto ko lang yung dalaw.
Ha? Uh, dalawa. Hindi nakaka...
Na isang pares po, isang pares.
Yung pare.
Ilang taon ka na?
thirty-seven po.
thirty-seven, no? Sipag, ito talaga yung
Sige.
Ito na po talaga yung ano, simula nagkaanak ako, ito na yung binubuhay ko sa ano, oh, sa pamilya.
ano mga trabaho. Ah. Mm, ayan, nakita ko po ito si Kuya. Ayan, tama Jeffrey. Ang sipag-sipag niya. Baka gusto mo, magtinda ka na rin yan.
Hmm, sige.
Eh. Sige nga, try mo nga magtinda ka.
Ay, try nga, try nga.
Ah, sige, sige, try mo magtinda. Sige na. Sige na, try mo magtinda.
Okay po, um, Panoorin niyo po ako kung ano, parang, ano.
Magkano lang naman yan?
Lumawa muna yan.
<laughs>
Lumawa muna yan pagkain natin. Mamaya na, sige.
Diyan lang, diyan lang, kuya, diyan lang. Diyan lang tayo.
Oh, sige, sige, sige. Oh, sige.
Sige, sige, ganyan. Anong, anong sasabihin natin sa pagpunta tayo?
Unan.
Oo.
Unan.
Oh, sige, oh.
Sigaw ka lang, unan.
Oh, ayun, nasa sabi.
Unan mo diya, unan.
Oh, ganun lang.
Tagti, ano kaya, sabi mo daw? three fifty?
Isang pare.
three fifty. Oh, siyempre may sasabihin ka.
Ah, ah, unan po kayo, three fifty lang po yung isang pares.
Hindi natawa kasi baka sabihin nanloloko ka doon.
Oh, sige, okay, okay, okay.
Kailangan seryoso ka.
Okay, seryoso. Paano ba yung seryoso?
Oo. Yung una, nabili na po kayo ng unan.
<laughs> um,
Lakad ka, lakad.
baka dito.
Sige, sige.
Yung seryoso.
Sige, lakad.
Ano bang mukha ng seryoso?
O, sige. Sige na, lakad ka na. Una, sabihin mo na, sige na.
Okay.
Kung lalo ka sa mga tao.
Oo, dali na. Dali mo kasi para mga ano.
Okay pa. Parang ano, parang ma-stress natin kung lahat pagkalap.
Okay. Ah, sige, sige. Ayan, si Jeffrey po tinda ng unan.
Um, um, unan mo, unan po kayo, three fifty.
<laughs> Hindi, hindi ka pwede. Hindi ka pwede na ganon. Kasi si Kuya, sige nga Kuya, ikaw magtinda.
Ikaw nga kuya, Abi. Parang ano, parang matry natin.
Ah. Oo, parang, oh, ganyan, oh.
Sige. Dalawa pala.
O, siyempre, kanya dalawa yung kanya, eh.
Oh, oh.
Sige.
Bili na po kayo unan.
Ah, ganyan ba?
Oo.
Ya, unan niya.
Oo. Eh, magkano to?
Bentahan mo na ako.
Um, tag ilan po yan? Ilan po yan? Ilang?
Isang pares, three fifty lang po.
three
Bentahan mo
Ah, ganyan.
fifty.
na ako, ya.
three fifty daw. O, sige, bilan mo.
Bentahan mo na ako, ya.
Ah, di ba bibili ka?
Opo, opo.
O, sige, bilan mo siya.
Um,
Alin ang gusto mo dyan? Para makatulong tayo kay Kuya.
oh, para makatulong po kami. Okay, ito pong red.
Pare daw.
Red po, okay.
Tanungin mo. Tanungin mo, may tawad pa ba? Ah, di ba natawad ka? Di ba pagka nabili ka, natawad ka? Eh, o, tawaran mo. Hindi sabihin mo, uh, three hundred, di ba? three fifty to?
Opo.
Hindi ba pwedeng tumawad sa'yo?
Ano po eh. Porsyento lang po ako dyan.
Oo, oh, yan. Magka, ay, magkano mo talaga ibibigay yan?
Ah, sa ano, sa isang pares, meron lang po ako isang daan dyan.
Ah, sa isang pare. Okay. Oh.
Kumbaga, pag ako nakaubos, kikita lang ako ng mga limandaan.
Oh, okay. Oh, kita mo.
Kaya mali, maano lang, sapat lang sa panggastos.
Oh. Tapos, tapos naglalakad siya. Layo-layo na
Ang
So, malayo pa kasi
nilalakad niya.
layo dun sa ano, yung
nila.
G M A pa, sa G M A.
pinuntahan natin sa sa Kibe, malay no, ano, sa sa Cavite yung pinuntahan
Oh, G M A.
Carmona yung pinuntahan natin eh.
natin.
Yung namasyal tayo doon, eh, sa Dapilan eh.
Opo. Hmm.
Ayan. Oh.
Dapat bili na lang natin si Kuya kasi
Ayan na, kung binilan mo na nga eh.
um three fifty lang po yan, Kuya.
Magka? three fifty.
Oh, three hundred.
Oh, yan. At least makatulong po tayo kay Kuya. Ah, uh, uwi ka pa niyan.
Mamaya pa po, gabi. Kasi po, papa, papabenta pa po.
Bakit? Ubusin mo talaga ito?
Kailangan po. Kailangan kumita ng malaki.
Oh, ubusin talaga pala ito.
Kasi ano, maraming, opo.
Lagi ka bang naglalako dito?
Ano na po ako dito, apat na taon na ako naglalako.
Ayan. Ayan, may unang ka na ha. Ayan, binili po <laughs> natin si Jeffrey ng unan.
Anong ano, ano po yung
At yun po naman, para makatulong po rin dito kay Kuya.
Opo, para makatulong po tayo kay Kuya.
Ayan, yun ang uh, hangad ko po, makatulong din kay Kuya. Ayan, bayaran mo.
Bakit? Eh, ikaw ang bumili. Alam nga kung ako ang bumili, ako magbabayad.
Ah, meron, meron akong extra dito.
Ha? Mayroon ka ba? May pera ba yan?
Hmm.
Oh, ang dami palang pera.
Yun, doon, doon lang sa amin yun, doon sa Davao eh.
Oh, yan. Sige, babayaran na ni Jeffrey po. Oh. Ang bait talaga ni Jeffrey. Sige, bayaran. Sige na, bayaran mo na.
Ito po, kuya.
Ah, sige, bayaran mo na. Sige, a- ako magano muna.
Wala pa po ang panukli.
May, may pera ko din. Oh, sige, ah, ito po. Okay ka mag-present.
Ito po. Hmm. Para, para makatulong lang ako sa'yo.
Wala pa.
Ah.
Maraming salamat po. Ayun nga lang, wala pa akong panukli ha.
Oh, ilan ang uh, sukli niyan? Sige nga.
Ano po?
Ilan ang sukli sa isang libo?
Saan po?
Eh, three fifty.
three fifty.
Ilan ang sukli mo dapat? Ilan? Ilan? five fifty?
Hindi five fifty, seven.
three fifty, ang ano ilan?
three fifty, six fifty yung akin eh.
<laughs> Ilan ang sukli mo dapat? Malulugi ka niyan. Ilan ang susukli niya para ano?
six fifty po.
Oh, six fifty, abi.
Si three fifty, isang Paris.
Oh. Oo nga, three fifty. Oh, ilan ang sukli mo?
Oo nga pala.
Oh. Naku, mahina ka. Oh, yan. Oh, sige. Sige. Oh, sa'yo na.
Ay, maraming salamat po.
Kasi uh, para makatulong din sa'yo mga anak. Parang ano mo, ha?
Salamat kuya.
Para makatulong.
Oo.
Maraming salamat kuya.
Oo.
Ay, ano eh.
Okay, walang anuman, walang anuman.
Mahalaga rin sa akin yung pera yan kasi ano eh, apat yung binubuhay ko.
Oo, di ba? Oh, ayan. At eh, yun ang hangad namin makatulong sa iyo.
Kumbaga, ay, papagpag ko pa po para makaubos.
Ano? Ah, di ba? Isang na, yun lang yung uh, ano nito eh.
Maraming salamat. Okay lang po.
Uh, nabili niya eh.
Wala, walang.
Yung uh, sukli, sa'yo na.
Apo,
Oo nga.
Okay.
maraming salamat po.
Para makatulong ako.
Sige, ingat ka sa pagtawid-tawid ha.
Apo.
Oh, yan. At least nakatulong tayo dyan.
Makano, maraming truck-truck doon, maraming.
Salamat po.
Sige,
Maraming maraming salamat
Maraming
thank you.
po.
salamat po.
Bye-bye.
Kami at least nakatulong tayo kay...
Okay, nakatulong.
Ayan, oh. Diba?
Kasi alam natin, malayo doon sa Cavite. Doon sa Cavite, no? Lakad-lakad lang.
Oh, lakad-lakad. Eh, wala namang nabili pa sa kanya.
Oo.
Ay, at least naka, nakita ka.
Oo.
Bumi, bumili ka.
Nakabenta na po ako.
Nawalan ka ngayon ng one thousand. <laughs>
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 Maraming salamat po.
Okay pa, thank you. Thank you. Walang anuman.
Ah, ayan. Ayan, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsuporta sa aking channel. At ganun po rin doon sa kay Jeffrey. Uh, ito po si Jeffrey ay talagang uh, matulungin din talaga. <laughs> Kaya lang hindi niya alam kung ilan yung sukli.
Ano ba? Ay, sabi, akala ko by presinto eh.
Ano may porsyento? Ah, kaya pala may porsyento. Oh.
Uh, doon sa amin, walang per, yung parang may percent.
Porsyento, ibig sabihin niya, pag nakabinta siya ng isang ganito, meron siyang one hundred. Di ba?
one hundred, one hundred ang isang pares, one hundred.
Isang pares. Oo.
Walang pares, two hundred.
O, kaya nga din daw, pag ano, nakalimandaan siya.
Dalawa.
Hindi, wala man daan yan.
Oh, dito sa, ano, magkano dito?
Dito naman po, pag ako nakabenta dito, meron akong fifty pesos.
Hmm.
fifty pesos.
Kada isa.
Ayan.
Mm.
O, sige, paalam na tayo.
Maraming salamat po.
Ah, sige. Bye,
Sige, salamat.
Ingat po kayo, ingat po kayo.
kuya.
Salamat po. Salamat.
Ingat. Oh, nakatulong tayo sa kanya. Kasi yun, nagtsatsaga yun kanina, alas nuwebe pa raw siya. Nag, ano pa. Kaya na doon, nagtitinda, nag-iikot. Nakatulong tayo sa kanya, di ba?
Opo. Ang hirap talaga.
Oo. Hmm.
Kasi doon sa Cavite mo na, lakad-lakad, malayo pa doon sa Cavite. Lakad-lakad lang.
<laughs>
Parang sa akin, parang hindi ko na kaya yan eh.
Oo, yun sinasabi ko sa iyo.
Hirap talaga dito, no?
Oo. Layo pa ng pinanggalingan niya para lang kumita ng uh, pera.
O, dapat yan yung mga tao, dapat hindi natin lalaitin. Dapat kung may tulong tayo, itulong na lang natin.
Mm, yan. Mm.
Ano, ah, <clears throat> mga kababayan, yung ano yung tinutulungan namin kanina, sobrang awa kami, sobrang naawa kami talaga.
Oo.
Kasi sobrang masipag talaga siya na ano, nagtrabaho siya, tapos naisip namin na uh, bigyan ng kunting tulong po sa kanya. At, at yung hindi tulad ng iba dyan na ganyan lang, ganyan, pero walang sagawa.
Mm. Oo. Diba?
Dapat, dapat kung kumita ka ng blessings, dapat gumawa ka.
Oo. Maganda yung ginagawa niya.
Kasi,
Tapos wala pa siyang benta.
opo,
Ayan, kaya ako kinausap nga po siya. At least, eh, kahit pa paano, nakatulong po tayo sa kanya, di ba?
opo, kasi ang blessings po, dito na sa ating kamay. Kulang yung, yung pagtrabaho na lang natin.
Mm. Mm. Kaya lang po yun, si Jeff po ang tumulong doon. Hindi po ako kasi kanyang kwarta yung ginamit niya. <laughs>
Okay lang yun. At least makatulong lang ako.
Oo, kita niyo, oh.
Hmm, okay lang.
Oo. <laughs>
<laughs> At least ano, parang ano, para makita lang sa kabayan natin na ah, mabait pa talaga ito ah.
Mm. Oo.
Si pagpala ito.
Oo. Oo, di ba? At least nakatulong ka doon. Babayaran ko kay Jeff yun, hindi yun. <laughs> Ano na lang. Kasi pinadukot ko siya, dukot naman siya eh. Ma, ito po pala si Jeff ay talagang matulungin. Kala mo, <laughs> buti may lamang pera yung uh, ano mo, bag mo. Baka mawala pa yung iba niyan. Marami ibang laman yan.
Ano, pera lang ito doon sa amin.
Nasa Davao pa pala galing yan.
Hmm, sa Davao po galing itong pera.
Ah, nakatulong tayo doon kay Kuya.
Opo.
Kuya Dion ba yan?
Kaya, Dion?
Mm-hmm.
Hmm, at least nakatulong tayo sa kanya.
Mm, ay, nagkaiunang ka na ngayon, ha?
May una na ako, tapos nakatulong pa.
Mm, ah.
Nakatulong pa kami.
<laughs>
Hmm. Kayo dyan, um, ga, ano, salamat po sa pag-supportive sa amin. Sa pag-subaybay sa aming vlog kay Tatay.
Ah.
Marami pong salamat po sa pag-support and please follow and subscribe po uh, sa aming mga sumusunod na mga vlog po.
Mm, bye-bye.